Online ka kahapon, online ka ngayon, at sigurado ako, online ka na naman bukas. Bakit hindi mo gawing pagkakitaan yan ang palaging pagbababad mo dito sa online? Ngayon, meron akong good news para sa iyo. Kung palagi kang naka-online sa Facebook at TikTok mo, pwede mo na yang gawing pagkakitaan gamit ang sistema namin, ang copy and paste system. Ang kagandahan dito, pwede mo siya gawing part-time at kung makapasok ka na dito, ang gagawin mo na lang mag-copy and paste, mag-set ng appointment to our local at international client. Anong kagandahan pa dito, hindi kailangan magbenta ng product or mag-promote sa online or magla-live ka para kumita. Ang gagawin lang is purely copy and paste and home base lang po ito. Kaya open po ito para sa lahat ng mga merong cellphone, stable internet connection, and mostly 18 years old and above. And last, yung kailangan natin, dapat meron tayong account ID para kikita tayo gamit ang social media accounts natin. Pero pag hindi mo pa alam paano kumuha ng account ID, pwede kita na matulungan para makakuha ka ng account ID para makastart ka na kumita dito sa online. Kaya see you in my inbox and God bless.